Fire when the strobe hits you.
That's it, friend?
Yes.
Apat na bahay. Dalawang bahay na malalaki yung gawin eh.
Ha?
Yung inupahan ni Dondon. Sa kanya yun eh.
Doon na likod kay Isko?
Oh.
Ay, kay Chiri pa rin pala yun?
Oo, oh, kanya yun.
Akala ko sarili ni Dondon yan.
Yan ang ginawa ko dati. Kasama pa yung nung buhay pa yung ano niya, yung papa niya.
Akala ko kasama ay kay Dondon talaga yung sarili.
Hindi. Inupahan lang Dondon dyan.
Ganda din pala yung kurso kinuha sa anak niya, no?
Ha?
Yung anak ni Dondon, magandang kurso din pala kinuha.
Seaman.
Seaman pala kinuha, no?
Seaman ang kinuha nun.
Nakakita ko si Darren na
Ha?
nakasakay na yata ng barko yan eh, tapos nakababa na.
Ano pa lang yan yata yun? Training pa lang yun.
Makasakay na yan. Lalo na pag mga overseas. Ay, ay.
Oo.
Tingnan mo yung pinsan ko, yung asawa niya, oh. Overseas. Laki ng barko, mahigit 100 yung buwan niya eh, 120, abot ng 120.
Malaki ang sahod kasi dyan eh.
Nung nakaraan, nung dun pa ako sa probinsya eh. Sabi ko, akala ko saan, bumalik ka na. Mababa saan, mga 90 lang, sabi ko. Mababaan daw kanya 90. Dati may mga malaking ano talaga. Tagal na rin kasi yun, ilang barko na sinasakyan, no?
Kung matagal ka na, maraming maraming kumpanya ang kukuha sa'yo.
Ang dami ng bahay nun napagawa, sa nanay niya, sa biyanan niya. Yung pinsan ko nga na lalaki eh. Reklamo na nahihirapan siya maghatid sa mga bata.
Ah,
Sa mga bata ng pinsan ko na yun, na, yung asawa ng pinsan ko na seaman. Kinuhaan agad siya ng motor eh. XRM. Kaso lang, tamad talaga. Minsan ako pa naghahatid sa mga bata eh. Parehas kami puyat niyan sa dagat.
Tamad maghatid.
Kahit papa niya eh, malapit sa akin eh. Kahit hindi ako inimikano ng isang taon mahigit eh, lumapit sa akin sa tagalan. Ron, hatid mo muna kami ng gamutan, Ron. Sabi ko, zero litso, bakit hindi siya, ano? Sabi sama ng bata na yan. Ate sana kami. Pagod daw siya, kaya galing daw siya sa dagat. Kuya. Na si Arman, pag minsan pag si Arman, pag pumunta dyan sa Zamboanga, di ba? Binibigyan ako doon eh.
Laki kasi sahod pag seaman eh.
Nung umuwi nga sila ng Cotabato, andyan yung mga bayaw niya, yung mga pinsan ko. Hindi ako na siya tinulungan maghakot. Nagpakyaw siya ng van.
Pauwi.
Oo, pauwi. Pakyaw siya ng van. 20 yata yung pakyaw niya nun eh.
Malaki.
Uwi sila ng Cotabato. Dala ko mga gamit. Ako, pinatulong lang ako. Ilang, ilang bagahe lang eh. Nakabihis na sila. Sabi niya, San, salamat ha. Sabi ko, San, oh. Pagbukas sa bulsa, binigyan ako 1,000 eh.
<laughs>
Huwag na. Tumulong na ako. Wala na akong ginagawa eh. Hindi ako nagtahi ng labas. Hindi, ako rin. Oh, yun ako.
Pag binigay sa dang tanggapin ha. Pag ibigay na masamang loob, huwag mo na tanggapin. Sama ng loob nun eh.
Nahihiya din ako dyan sa mag-asawa na yan eh.
<laughs>
Ang laking tulong niya nung nakulong si Papa at saka sa sariyan si Mama. Ang laking tulong nila eh. Hindi na kami pinabayad eh. Mga kapatid lang kasi ni Diana, yung mga pinsan ko. Abusado lang talaga. Ang bait-bait ng bayaw nila.
Yun lang.
Binilhan pa sila ng pagkabuhayan nila, bangka, lambat.
Meron kasi ang abusadong tao, hindi marunong tumanaw ng loob eh.
Sa umpisa ng ano eh, katayanan, no? Busy siguro si Arman. Umuwi sila ng ano, doon, nagpagawa ng laking bahay doon sa Cotabato, tapos may tindahan.
Tingnan mo yung mga pinsan ko, yung mga kapatid niya. Di ba, Manila saka dito, ginawa nila pasyalan. Kawawa naman yung pinsan ko babae, parereklamo na. Pag hindi pa daw mabigyan ng pera, sa hinihingi nila, magalit pa daw.
Yun lang.
Swerte naman ng mga kapatid na yan.
Pinturahan natin ng primer, idol. Bago pinturahan natin ng itim. Para siguradong hindi matuklap.
Daming obligasyon yan si Diana eh. Papa niya, siya yung ano sa papa niya, saka sa mama niya. Tapos yung mga kapatid niya, may mga anak, siya pa nagsuporta.
Ayos.
Kaya ay yung mga pinsan niya na yan eh. Sabi ko, grabe naman, hindi kayo naiip sa kapatid niyo. Ang lakas ng mga katawan niyo. Panggata sa anak niyo, kapatid niyo pa magsuporta. Tapos pag utusan, ayaw. Kay pagod. Wala talaga.
Ikabit ito bukas, idol. Yan ang matapos ito, kabit bukas.
Sabi ko nga, kung ako lang naging kapatid ni Diana, hindi talaga ako magsawang tulong kasi pamilya nila, hindi pinababayaan eh.
Yun lang.
Malapit na siya, idol. <clears throat> Pinturahan ng pintura ng itim. Ang last yun. Pintura ng itim. May sound na mahina, idol. Hindi ko tama. Copyright. Hindi na malang siyang sound niya.
Naawa ko nun sa asawa dati nung magkatabi kami ng bahay noon. Asawa ng pinsan ko, pinakabunso nila Diana, yung may asawang seaman.
Hanggang dito lang sa video mga idol. Bye bye. Ha?